What's up, mga kaludi? Another day, another vlog. Happy New Year sa tanan. Welcome 2025 and goodbye 2024. For today's vlog, muadto ta sa beach, mulaag ta kauban ang atong four babies kay ato siyang paliguan. Unang ligo ni Kuya Max sa 2025. Og tara guys, kuyugi mi, atong silipon ang Lion Beach kung unsa gyud kadaghan ang nangaligo karong adlaw, January 1, 2025. Let's go! O mao ni ang atong four baby guys, si Kuya Mamax, nag-iisang pitoy-toy. Diri ta agi sa entrance sa Barangay Hall guys, kay ang dito sa may Kwento ng park nga entrance gi-close man to sa dito kay gi-renovate, gipatasan siya. Gisiminto para magnindot siya, dili na sa ka-level dito sa tubig sa dagat. Ug excited gid kaayo ni ato ang iro. Diri guys, open field gid siya. So pwede ra gid ka diri magdala og lamisa para naa kay kabutangan sa mga pagkaon. Dala kag payong. Pero mura pug na naapoy ga parkila diri mga table. So depende na lang sa imo kung gusto kang magdala, magdala ka. Kung dili, aw mag-arkila gyud ka, pero barato ra man pud ang rent guys. Makaapas ra gyud ang pobre diri guys. Bisag wala kay kwarta, pwede nagwalay wala nay rent. Maghaplag na lang ka drag banig dira o kung gusto nimo dira sa balas. O dire kanya-kanya ra gyud tag ugbok og payong ani. Tan-awa guys oh. Barato ra man gyud ang mga payungan na kung gusto lang gyud nimo paliton. Pero kung tamadan ka magpalit, oh, magrenta lang sa ka para inig-uli wala kay bitbit. Ana ra na sa kadali. Mao ra gyud ni ang beach nga pinakaduol sa city. Nara gyud siya mismo sa city guys. Pwede ra kang magbaktas. Kung wala kay kwarta, ikapamasahe. Lakpon ra gyud nimo ni. Unya kay wala may entrance dire, free ra man gyud ni siya. Aw, makabintaha gyud kung diri ka maligo.
Kining bangkaa, guys, isa pud ni sa nagdala og lingaw diri sa beach. Kung gusto kang mosakay ani, guys, bayad kag 20 pesos. Sa imong 20 pesos, guys, lingaw na kay ka ana, guys, kay ituyok-tuyok ka sa driver. Unom ka beses, guys, sa imuhang 20 pesos. Di ba? Nalingaw na ka, o nakamura pa ka. Og safety ra gyud kaayo, guys, kung diri ta mga ligo kay naa na may Coast Guard diri, daghan kaayo mga watchman para sa kasiptihan sa mga beachers. Ug wala gyud ayo ning mag-vlog ta, guys, na magdala tag iro. Kay kung makakita gani sa kapwa niya iro, guys, wa na guyoron gyud ta kay makipag-away siya. Action kita kabalaka ani, mga kaludi. Unang ligo sa bagong taon ni Kuya Mamax. Oh. Happy? Happy, happy? Happy, nakaligo og dagat? Ay, shit. Happy yarn. Happy. Happy yarn, Mamak. Yes. Hustler man diay ka maglangoy. Kini nga area, guys, mao ni tong dating dito sa barangay hall nga murag temporary lang, so karon murag sa bar bar na oh. Oh, na-improve na siya oh.
So, inani na ang plastada sa likod sa Barangay Hall sa Dadiangas South. Kay nangaliko. Mula po sa dito sa tumoy. Mida! Grabe, oy! Oy, nana dai ka bangka, Mida? Grabe, Mida ba? La, kinsa lagi mo ana?
Eh, palit na ko.
Ay, palit nimo? Pila pod?
500.
Ah, ligaw kas Mida. Hadlok ng iro ba di mo lakaw, oh. <laughs> And that's all, guys, for today's vlog. Thank you for watching. God bless everyone.